Ito mga kapilon, no? Ang ganda mga kapilon, no? Sus, kung malapit pa lang to sa atin ba? What? Ay, maganda oh. Wow! Pwede ito lagyan ng mga ano ba? Lagyan ng mga plato. Sinilas na ano no? Ay, ito madala pa to. Ito, dalhin natin yung isa. Hello mga kapilingon, magandang araw sa lahat and welcome to Pilingero Channel. For today's video mga kapilingon ay another ikot-ikot at liraw-liraw na naman ng mata ang ating gagawin. <laughs> Another unli shopping na naman tayo sa mga basurahan ngayon. Sana no, <laughs> pagbigyan si Pilingero ulit, sana all. Dahil naiinip na naman ako sa aking lungga ba. Kaya lumabas na naman si Pilingero ngayon. Buti pa magliraw-liraw na lang tayo dito dahil ano ako sa aking lungga eh. Napapagod ako sa palaging nagpahinga. Kaya kailangan natin magbakasakali na naman at saka feeling ko pag ano naman, kaba-kaba na naman tayo ba? <laughs> Kaya another pakapalan ng mukha na naman ang gagawin ni Pilingero ngayon. Sana no, pagbigyan si Pilingero ngayon. Ang ganda ng bulaklak na dito.
A few moments later.
At dito ang first spot natin mga kapilingon. Meron tayong nakita dito na ano ba? Ay agad-agad na pinuntahan ni Pilingero ay. Kukunin natin tong mga ano. Baka magaganda pa't maayos pa to ba? Mga damit. Mga isang plastic na ano mga kapilingon. Isang plastic na ito ba? Mga damit ito. Sobrang excited si Pilingero ba? <laughs> Sa nakikita natin. <clears throat> Feeling ko kasi ano pa, magagamit talaga natin itong magic tinidor natin na gold ba? Sana all gold. Bitaw. Nilagay ko muna sa gilid ano kasi may tao kasi nakatingin sa akin. Kaya tingnan muna natin mga kapilingon. Sana no, maayos pa ito ba dahil para hindi natin mapalayo dito na lang, mapuno na agad na yung sisidlan natin.
Sana all.
Tinalikuran ko na lang yung nagtingin sa akin ba. Ganito talaga pag makapal ang mukha ba. Sobrang ano na. Loko na si Pilingero. Sa shopping naman ng si Pilingero. Tanggalin ko muna yung gloves ko. Ay, parang ano kasi? Hindi talaga siya maano ba? Higpit kasi ng pagkatali.
Pero mga branded kasi sayang din kasi ito pag hindi natin tingnan. Mga branded kasi nakagamitan na dito ba. Ay ito, putulin na natin. Ay, kunin dito natin yan. Maganda na lang mamaya. Repair na lang natin. <laughs> Iwan ko lang. Nakikita niyo ba yung ano ko, no? Naloko ba itong kamera natin ba? Ah, ito na. Ito. Ito mga kapilingon, no? Baka mahangin ba, kunin muna natin. Baka magkalat. Ito oh. <laughs> Boxer pala to. Mga boxer pala. Ang daming boxer. Ito t-shirt. Dalhin natin itong itim. Itong itim. Ang bago pa nito. Dalhin natin yan.
Sana all.
Huwag na itong mga iba. Mga repeat. Ah, ito oh. Maganda rin ito. Ah, magagamit ko ito mga kapilingon. Inuman ko lang mga. Basta bago pa naman. Oh. Dalhin din natin yan. Ito. Pang sundalo man to eh. Huwag na to eh. Pero bago pa naman. Nadalhin siguro natin yan mamaya. Ito, ang dami oh. <laughs> Para na tayo nag... Bago pa. Bago pa ang t-shirt, dalhin natin yan. Sayang kasi hindi natin dalhin. Ito rin oh. Ito, huwag na to. Puti. Ito, parang branded to mga kapilingon ba? Ito. Swiss.com, Decente. Eh, dalhin ko to. Hindi naman siya, ano. Bago kasi, magagamit ko yan. Tayo magsuot yan, pang lalaki man yan. Ang dami nito oh.
Sana all.
Ang plastic oh. Ito, wag na to. Parang luma man to. New Balance pa naman. New Balance oh, NB. Pero dalhin talaga natin. New Balance pala naman yan. <laughs> Naloko na si Pilingero. Ito. Bago rin. Ay, dalhin natin yan ay. Bahala na. Like nothing else. Ano sa man ay. Maganda pa rin ang t-shirt na to. Hammer. Hammer like nothing else pala. Ito, dalhin din natin yan. Ito. Face towel. Wag na. Ito may pantalon din. Maliit. Wag na to. Parang luma na yan. Jacket na at saka ano, yung iba. Tingin dito sa ibang plastic. Dalhin natin itong isang plastic mga kapilingon. Baka may magamit pa tayo nito ba? Ito oh. Andi shopping tayo ngayon dito sa ano, gilid. <laughs> Parang naloko na si Pilingero. Sabi ba, nabuang naman. May nakatingin kasi sa akin sa kabila ba. Ano kasi siya ano siya ba? Parang nagtaka siya. Ano kayang ginagawa ng sabi niya, nabuang mo siguro ng tawanan ay. <laughs> Yung ganun ba? Nag-ano kasi siya, isuot muna natin yung gloves. Nag-ano ba, nag-farm ba, nag-farm. May farm kasi. Kaya hindi lang makikita niyo sa video dahil ano man. Naloko na parang baliktad yung camera ah, parang tabingi. Tingnan natin dito pala.
Towel pala mga kapilingon. Ang ganda ng towel oh. Idalhin natin ito eh. Sayang man. Ang gamit to sa mga bata, labhan lang natin ito. Dala din yan. Sayang din kasi. Towel tapos wala na. Mga eco bag, legit na basura na lang. Yan, ito na, para lipat tayo sa kabila. At least may nadala na naman tayo sa Pilingero ba? Mga kagamitan, mga damit na naman ito ngayon. Punta din tayo sa ibang area. Ito, wala. Mga legit na basura lang. Dalhin din natin ito. Ilagay natin sa, ano pala yun? Ilagay natin sa kubag ba yung nakuha natin ngayon. Ito. Tapos dito, ilagay ko sa bag ba? Yung nakuha ko kanina. Dito pa yung iba. Kaya punong-puno na ito. Yeah, let's go mga kapilingon. Proceed tayo sa kabilang area. Sana madagdagan pa ito nakuha natin ngayon ba. Para sa akin lang naman ng lahat ng ito. Gusto ko kasi sa para sa mga anak ko. Pero dinala ko na lang. Sayang din naman. Mga branded din naman kasi ito. Kaya let's go. At dahil may medyo kalayuan itong linalakad natin ngayon, kaya more sulok at more liraw-liraw ang ating gagawin. Kaya let's go. Di bale nang hinihingal si Pilingero. Basta may makuha lang. <laughs> Kinakareer talaga. Iba talaga pag matinding pangangailangan, no? Yung tila ba naghihikaw sa buhay. Pero laban na tayo eh. Ang ganda ng TV, oh. Nandyan sa gilid sa ano, poste ba? Kaya let's go. Sana pagbigyan ulit. <laughs> Hindi na kontento.
A few inches later.
Ito na naman mga kapilingon. May plastic na naman tayong nakita dito. Kaya tingnan natin. Another baka sakali na naman ang ating gagawin. Another baka sakali. Naloko na si Pilingero na on. Ba't mic natin? Parang ano kasi ito eh. Parang tsinilas. Tanggalin lang muna natin itong ano. Gloves para mapabilis-bilis ng konti. Hindi ko na lang tinanggal yung bag ko dahil pagkatapos ito, balik. Ano pala mga kapilingon, no? Sinilas na ano naman. Ay ito, madala pa to. Ito, dalhin natin yung isa. Yung isa, wag na. Okay to, ito, wag na to. Okay, let's go. Punta tayo sa unahan. Dalhin natin ito. Kapilingon, ang dami oh. May printer pa dito. May printer, tapos mga ano ba? Mga chopping board, payo. Dami din. <laughs> Grabe. Ang ganda ng basura na dito ba? Makasanaol ka talaga. Ito mga kapilon, no? Ang ganda mga kapilon, no? Sus, kung malapit pa lang to sa atin ba? Kung hindi lang bayad-bayad ng padala ba? Kung malapit lang ang bahay, maganda oh. Pwede to lagyan ng mga ano ba?
Lagyan ng mga plato. Like, yung mga hinuhugasan ng plato ba or utensils, mga ganun ba, kitchen utensils. <laughs> Naloko na. Patawa-tawa tayo naman ba. Ang higpit kasi ng pagkatali. I-flex lang muna natin. Hindi natin ito dalhin. May orasan pa nga oh. Ang bago pa oh. Ito lagyan ng mga kutsara. Ay, binaliktad pala. Nakataob pala to. May orasan pa nga oh. Ito orasan. Relo lang siguro. <laughs> Relo. Ano ba to? Naloko na. Baka battery lang kulang nito ba? Ang ganda pa mga kapilingon. Sobrang bago pa ba?
Sana all.
Pero hindi natin ito dalhin kasi mas ano to, agaw space kasi ito siya. Bago pa naman sana. Kaya let's go. Ito rin mga kapilingon, may tsinelas rin. Mga tsinelas. Kaya tingnan natin. Baka may magamit pa ba? May mapakinabangan pa? Or may mamantinil pa ba? Ano pa ba? Mapagtiyagaan pa. Tingnan natin. Dahan-dahan na tayo pauwi mga kapilingon kasi medyo may laman na naman yung sako natin.
Sana all.
Sobrang okay sa Pilingero ngayon. Kahit paano ba hindi na zero. Ah, grabe yung buhay pagiging basurero. Ay, nalaban talaga ba? Kaya let's go, pauwi na tayo. Di na bali magmukhang buang eh. <laughs> Tinatawa lang ba kahit pura na jud. Para na tayo. Sabi ko nga sa sarili ko, ay di bali na to eh. Dahil ano naman. At least ang laking tulong to sa akin kasi naman magwalk ako palagi doon, magkasakit pa tayo.
Sana all.
Sabi ko lang, wag naman sana. Hindi mas okay na to dahil bukod na na-exercise to, sana all may exercise. Meron pa tayong nakuha mga blessings. Diba? Kagaya ngayon, oh, meron naman tayo ditong laman ng bag natin. Diba? Kahit papaano, naibsan na yung pinagdaanan mo, eh, bakit ka doon dumaan?
Sana all.
Bitaw. Yung mga lungkot sa buhay ba? Nawala na, naibsan na nga. Ay, napalitan ng ano, laking tulong talaga itong pagiging basurero ba? Di bali na parang buang ba? Importante talaga nito. <laughs> Survival is the key. Kaya maraming salamat po, no. Uwi muna tayo kasi ano na, padilim na. Kaya magsaing pa tayo. Shoutout po kay Ma'am Evangeline Lasula and shoutout din to all Jimenez, Di Parin, Lasula, Nibrel and Tardo family. Shoutout din po kay Ma'am Eva Cunanan from Santa Rita, Lubao, Pampanga. Shoutout din po kay Ma'am Jing Siriaco. Shoutout din po kay Ma'am Lolita Ganda Cortez at shoutout din sa friend ni Ma'am na si Ma'am Arlene Ragay. Shoutout din po kay Sir Terso Bakumo from Balabac, Palawan. Shoutout din kay Ma'am Rose Maniobra. And shoutout din to all Maniobra family from Cabuyao, Laguna. Shoutout din kay Ma'am Celia Cado from Milaor, CamSur, Bicol.
Shoutout din kay Ma'am Edeliza Hinyo from Quezon City. Shoutout din to all Sweetos family from Alaska at shoutout din kay Ma'am DC Kilia from Parapal, Bataan. Shoutout din po kay Ma'am Vicky Aguila. Shoutout din kay Ma'am Noralyn Siso and belated happy birthday po sa anak ni Ma'am na si Sir Neil John Siso at sa kapatid ni Ma'am na si Sir Rimando Junio. Yan, belated happy birthday po sa inyo, sir. Shoutout din po kay Ma'am Guriza Pampilon watching from Bulacan. Shoutout din kay Ma'am DC Quintos and shoutout din to all Sabiano and Quintos family and watching from Camarin, Caloocan. Shoutout din po kay Ma'am Nini Villegas from Isabela. Shoutout din kay Ma'am Marilo Cabrera at sa apo ni Ma'am na si Ma'am Maggie De Guzman. And happy birthday din po sa apo ni Ma'am na si Ma'am Sabine De Guzman. Yan, happy birthday po. Yan, maraming salamat po sa inyong lahat mga ma'am and sir, lalong-lalo na po sa mga nagsuporta at nag-subscribe sa aking munting YouTube channel. At sa mga hindi pa po nakasubscribe, pasubscribe po na aking channel from Pilingero Channel. Thank you for watching. God bless.